Ang Batang Iyakin na si Toto. Sa isang maliit na bayan na napapalibutan ng luntiang kabundukan, may isang batang nagngangalang Toto. Si Toto ay kilalang kilala sa buong bayan bilang batang iyakin. Halos araw-araw siyang umiiyak at hindi na alam ng mga tao kung ano ang gagawin upang patahanin siya. Minsan, nagulat si Aling Marta, ang ina ni Toto, nang marinig niya itong humihikbi sa kanyang silid. Ano na naman ba ang problema mo, Toto? Tanong ni Aling Marta na may halong pag-aalala. May nakita akong malaking gagamba sa ilalim ng aking kama, inay, sagot ni Toto habang pinupunasan ang luha sa kanyang mga mata. Agad namang tumakbo si Aling Marta sa silid at tinaboy ang gagamba. Pero kinabukasan, umiiyak na naman si Toto, may mga kakaibang tunog akong naririnig sa labas ng bintana. Gabi-gabi na lang ganito ang eksena sa bahay nila Toto. Ang kanyang ama, si Mang Cardo, ay nagpasya na kausapin si Toto. Anak, bakit ba napakababa ng loob mo? Kailangan mong maging matapang, sabi ni Mang Cardo habang hinahaplos ang likod ng anak. Ngunit imbis na tumahan, mas lalo pang umiyak si Toto. Hindi ko alam, itay. Basta na lang ako natatakot at naiiyak, tugon ni Toto. Hindi na alam ng kanyang mga magulang ang gagawin upang mapalakas ang loob ng kanilang anak. Isang araw, dumating ang isang matandang lalaki sa bayan. Siya ay si Lolo Pepe, na kilala sa buong nayon bilang isang matalinong manghuhula. Bakit kaya hindi ninyo dalhin si Toto kay Lolo Pepe, mungkahi ng kanilang kapitbahay? Dinala nga nila si Toto kay Lolo Pepe. Ah, Toto, halika. Bakit ka ba palaging umiiyak, tanong ni Lolo Pepe. Hindi ko po alam, Lolo. Basta na lang ako natatakot, sagot ni Toto habang tila naghihinagpis. Ay, Shaman, sabi ni Lolo Pepe habang nag-iisip. Maaari kitang tulungan, Toto. Pero kailangan mo akong samahan sa isang paglalakbay. Pumapayag ka ba? Nagdalawang isip si Toto, pero sa tulong ng kanyang mga magulang, pumayag din siya. Sige po, Lolo. Sasama po ako. Kinabukasan, maaga silang umalis ni Lolo Pepe. Dinala siya nito sa isang malalim na kagubatan. Dito, Toto, ay matututo kang harapin ang iyong mga takot, sabi ni Lolo Pepe habang naglalakad sila sa ilalim ng malalaking puno. Unang pagsubok nila ay ang tumawid sa isang makitid na tulay. Nanginig si Toto sa takot, ngunit hinawakan siya ni Lolo Pepe. Walang masama sa pagkakaroon ng takot, Toto. Ang mahalaga ay kung paano mo ito haharapin, sabi ng matanda. Dahan-dahan, nakatawid si Toto sa tulay. Sumunod na pagsubok ay ang pag-akyat sa isang mataas na puno upang kunin ang isang makulay na prutas.
Paano kung mahulog ako, Lolo? Tanong ni Toto na tila nanlalamig. Magtitiwala ka sa iyong sarili, Toto. Huwag mong hayaang manaig ang takot, tugon ni Lolo Pepe. At sa kanyang pagkagulat, nagawa ni Toto ang pagsubok na ito. Unti-unti, nadarama niyang lumalakas ang kanyang loob. Lumipas ang mga araw at marami pang pagsubok ang hinarap ni Toto kasama si Lolo Pepe. Sa bawat tagumpay, natutunan niya ang halaga ng katapangan at pagtitiwala sa sarili. Isang gabi, habang nagpapahinga sa ilalim ng mga bituin, kinausap siya ni Lolo Pepe. Toto, natutunan mo na ba ang mahalagang aral tungkol sa iyong takot? Tanong ni Lolo Pepe. Opo, Lolo. Hindi masamang matakot, pero kailangan kong harapin ang mga ito upang lumakas ang aking loob, sagot ni Toto na may ngiti. Pagbalik nila sa bayan, nagulat ang lahat sa malaking pagbabago kay Toto. Hindi na siya madaling maiyak at naging mas matapang na bata. Mula noon, siya ang naging inspirasyon ng ibang bata sa kanilang lugar. Lumipas ang panahon at si Toto ay lumaki nang may matibay na loob at puso. Lagi niyang naaalala ang mga aral ni Lolo Pepe. At tuwing may batang natatakot, si Toto na mismo ang tumutulong upang ipakita na walang hindi kayang malampasan basta may tapang at tiwala sa sarili. At doon nagtatapos ang kwento ni Toto, ang batang iyakin na naging isang tunay na bayani sa kanyang simpleng paraan.